Tinulungan na nga ni Pirena ang kanyang pamangkin na si Terra upang maayos ang Distrito 6. Dito nga ay nailantad nila ang kalokohan na ginagawa ng gobernador at ang korupsyon at ang hindi patas na pamamahala. Kaya naman tuloy ang naisaayos din ng lahat. Laki ang pasasalamat nga ng lolo nga nitong si Terra maging ang kanyang ina-inahan na si Mona. Buong akala ni Mona ay suplada talaga itong si Pirena, ngunit mabuti din pala siya kagaya ng kanyang anak na si Terra. Humingi na nga siya ng paumanhin sa kanyang nagawa noon kay Pirena. Ngayon ay naayos na nga ang lahat. Oras na para tuparin na nga ni Terra ang kanyang pangako sa kanyang tiyahin kung saan kapag nasiayos na nga ang kanyang mga mahal sa buhay at ang kanyang barangay ay tuluyan na nga siyang sasama sa Encantadia. Nagulat man ang kanyang lolo at ang kanyang inainahan, ngunit wala na silang magagawa dahil oras na nga para gawin ni Terra ang nakatakda. Tuluyan na nga silang umalis. Kasama nga ni Pirena ang kanyang pamangkin na si Terra. Nagulat siya nang buksan nga ang lagusan. Ngunit agad naman siyang pinakalma nga ng kanyang tiyahin na ito ang daan para makaalis sila sa mundo ng mga tao at huwag siyang mag-alala sapagkat may nag-aantay sa kanila at hindi sila mapapahamak, alam niya ang tamang daanan. At sa himpapawid nga ay namangha si Terra sa kanyang mga nakikita. Nagkasabay na rin ang kanyang nararamdaman na takot dahil nga sa first time niya na nasa ere. Hindi niya maipaliwanag at labis ngang napagod itong si Terra dahil sa haba-haba ng kanilang nilakbay. Lalo pa siyang nabigla nang makita niya ang dalawang buwan na magkatabi. Namangha siya sa kanyang mga nakita at maya-maya nga ay nahimatay siya sa sobrang pagod na kanyang dinanas. Noon ay nalungkot nga itong si Imaw dahil tila nawawalan siya ng pag-asa. Ngunit manunumbalik ang pag-asa na nawala sa Encantadia sa pagdating nga nitong si Terra. Samantala, si Kerametena ay puspusan nga ang paghahanda. Alam niya na paparating na nga itong si Terra. Kaya naman na maging ang kapangyarihan nga nitong si Imaw ay kinuha na nga niya ang tungkod kung saan makikita niya ang hinaharap.